Kamusta na sa inyo? Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa isa na namang edisyon dito sa Itanong Mo sa Bata, Biblia ang Sasagot. Aalamin natin ang kasagutan ng Biblia sa tanong ng ating mga kaibigan at patuloy pa rin tayo sa paghahanap ng ating mga barkadang magtatanong. Kaya nga pati sa Davao nakarating tayo, di ba? Yun ang napanood natin nung nakaraan at sa tulong ng Diyos ay nasagot ng Biblia ang kaniyang mga tanong. Ibig sabihin lang nun, hindi tayo nag-iimbento ng sagot, di ba? Dahil meron tayong ipinakikitang katibayan. Kaya tutok lagi kayo ha! At sa pagkakataong ito, mas magandang papasukin na natin si Awi. O Awi, nakahanda ka na bang maghanap ng mga barkadang nating magtatanong?
Ito dyan at kasalukuyan naghahanap ng mga batang magtatanong. Pero bago ko ipagpatuloy ang mga paghahanap ng batang magtatanong, gusto ko muna bumati. Binabati ko yung mga suki natin. Magandang araw sa inyo at pati na rin sa iyo dyan. Sana mag-enjoy na naman kayo sa pag-aaralan natin ngayon. O paano? Tara, maghanap ulit tayo ng batang magtatanong. Teka, ayun o, may bata dun. Tara, lapitan natin. Hay! Ginabi na ako sa kakahanap ng mga batang magtatanong kasi ang kukulit. Pero eto, nakatagpo na ako ng batang magtatanong. Tara, tawagin natin. Hoy, halika dito. Kilala mo ba ako? Ganun ba? Anyway, ako si Awi ng KNC Show. At ang partner ko naman na si John, andun siya sa studio. Kaya ako nandito dahil gusto kong malaman kung ano tanong mo. Kaya kumaway ka dyan, batiin mo yung nanay mo. Teka, ano nga pala pangalan mo?
Mary Ann.
Ah, Mary Ann, may gusto ka bang tanong? Halimbawa, nakikita mo sa paligid mo na naitatanong mo sa sarili mo.
Mahal ba ng Diyos ang tao?
Nye, bakit yun ang tanong mo?
Kung mahal ng Diyos ang tao, bakit may mayaman, may mahirap? Bakit ganon?
Okay ka lang? Diyan, narinig mo kung ano tanong niya. Ano kaya ang sagot ng Biblia?
Maliwanag kong narinig, Awi. Alam mo kung ako ang tatanungin? Ang masasabi ko lang, syempre, mahal ng Diyos ang tao. Maging mahirap man o mayaman. Pero mas maganda, malaman natin ang sagot ng Biblia sa Unang Juan 4:16,19. At ating nakilala at ating sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig, at ang nananahan sa pag-ibig ay nananahan sa Diyos, at ang Diyos ay nananahan sa Kanya.
Tayo'y nagsisiibig sapagkat siya'y unang umibig sa atin. Narinig niyo yun, Awi? Siya ang unang umibig sa atin. Mahal tayo ng Diyos. Concerned ang Diyos sa ating mga tao. Kaya kung ano man ang kalagayan natin ngayon, mahirap man o mayaman, pagmamahal niya yun sa atin. Hindi ibig sabihin pag mahirap, hindi na mahal ng Diyos. At pag mayaman, mahal na niya. Mali yun. Kasi kung mahirap man tayo, dapat nating maunawaan ang kalooban ng Diyos. Na kaya may mahirap para masubukan ang kabutihan ng mayaman. Di ba? Anong masasabi mo, Mary Ann?
Oo nga naman, Mary Ann. Huwag tayong malungkot kung mahirap man tayo. O, nagets mo ba sabi ng Biblia?
Hindi na ako maiinggit sa mayayaman at hindi na rin ako malulungkot kung mahirap kami.
Korek ka dyan. Thank you ah. Tandaan mo sabi ng Biblia. Sige. O paano? Maghahanap na naman tayo ng batang magtatanong. Pero may nakikita ako papunta dito eh. Tara, salubungin natin. Hello, ako si Awi ng KNC Show. Nagpakilala na ako kasi alam ko hindi mo din ako kilala eh. Alam mo ba, nasa TV tayo ngayon at napapanood tayo ng mga friends natin. Kaya smile ka naman dyan. Ano nga pala name mo?
Ako si Trixie May.
Alam mo, Trixie May, napansin ko kanina na kanina ka pa tingin ng tingin sa amin dahil ni Mary Ann. May tanong ka ba tungkol doon?
Ano ang utos ng Biblia sa mayayaman?
Aba, magandang tanong to. Siguro mayaman to. Sabi na nga, be. Kasi kanina pa siya nakikinig sa usapan namin ni Mary Ann. Pero tanungin natin ang Biblia kung ano utos sa mayaman. O yan, yan ang tanong ni Trixie May.
Tama ka, Awi. Maganda ang tanong niya. At tiyak kong maganda rin ang sagot ng Biblia. O Awi, makinig kayo ha. Pakinggan natin ang sagot sa unang Timoteo 6:17 hanggang 18. Ang mayayaman sa sanglibutang ito ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip at huwag umasa sa mga kayamanang di nananatili. Kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak. Na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi.
Yung laging bukas palad sa pagtulong, huwag masungit, sabi ng Biblia. Kaya ang mayaman at dukha ay parehong may tungkulin sa isa't isa. May hindi magagawa ang mayaman na magagawa ng mahirap. O vice versa. Gets nyo ba mga kids? Ito pa ang sabi sa Biblia. Ang mayaman at ang dukha ay nagkakasalubong kapwa. Ang Panginoon ang may lalang sa kanilang lahat. Pareho palang Diyos ang may lalang sa kanila. Kaya kung mahirap man tayo, okay lang yun. Huwag tayong malulungkot. At sa mayaman naman, yung kasaganaang nasa atin, Diyos ang may bigay, kaya i-share naman natin sa iba. Yan ang sagot ng Biblia, Awi.
Ganun pala yun. Gets mo?
Oo, mula ngayon matututo na akong magbigay.
Sabi na nga be, mayaman to eh. Tama yun. Dapat matuto tayong mag-share. O ano dyan? Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko, Awi, tiyak na nadagdagan na naman ang natutunan natin. At sana kayo rin dyan, mga kids. At magpaalam ka na rin sa ating mga kaibigan kasi ubos na naman ang oras natin.
Oo nga eh. Hanggang dito na lang mga friends ha. At binabati ko nga pala yung mga classmates ko. O paano? Samahan niyo kami uli ah. Ako si Awi.
At ako naman si Jan. Dito lang sa pinakabagong talakayan ng mga kids sa Biblia, ang Itanong Mo sa Bata, Biblia ang sasagot.
Itanong mo sa bata, Biblia ang sasagot.
Paalam!
Paalam!